Good morning, good morning mga mamshi. Ngayon lang naman tayo nakapag-vlog. Kaya day off natin ngayon. So, masama kasi yung pakiramdam ko. Kaya ang haba ng extend-extend ng day off. Ngayon lang tayo nakapag-day off. But ito ang nangyari sa bahay natin. Just watch this. Good morning, nagpa-Alfamart ako. Nagpa-Alfamart ako. Bumili na lang ako ng ano, itlog. Eps, baka mabasag ka. Itlog. Ayan. Napkin. Ang sabon. Maglalaba tayo mamaya pag nagkatubig na. Wala pa rin tubig. <coughs> Dishwashing. Dishwashing. Ayan, marami kasing ipis sa may C R. Kaya bumili ako ng ano, pang spray. Lit pa rin, napkin, fabric, sa uniform, tsaka mantika, tsaka shampoo, yan lang. Sabay ganun, yan lang. Yan lang yung pinamili natin kasi alam nyo naman, tipid-tipid muna tayo. Walang pera. Ang hirap. Tapos bumili ako ng hipon. Mamaya isigang ko pagdating ng mga bata. Ito lang, walang hi-, ano. Ito. Hipon. Yan, isigang ko mamaya. Tapos ito, bukas i-adobo. Lagyan ko ng sitaw. Sitaw, radish, tsaka yung okra, tsaka talong. With kangkong, isigang ko ito mamaya ang hipon. Mamayang hapon. Ito. Ay, may binili pala akong ano, atay balon-balunan. <clears throat> Tsaka ito, pakbet ko. Okra.
Yan lang for today's vlog. Ang hirap kasi, ang sobrang init talaga. Bili lang ako ng pang-spray kasi nga itong, ano ba to? Oh, wala. Tinanggal ko. Wala, tinanggal ko. Hindi ako marunong. Nangyari na. Saan na yun? Puswitan talaga. Ayun. So, ang daming ipis. Patay ka ngayon sa akin. Sama kaya yung pakiramdam ko. Kaya ngayon lang ako nakapag-day off kasi maraming guest. Ngayon lang ako pinayagan. Stress na yata yung <laughs> mamshi nyo. Ay naku, buhay. Ang hirap naman. Parang nanibago lang. <coughs> Nanibago lang siguro ako sa biyahe. Kaya araw-araw ako nagmumotor pa uwi. Pero maaga akong umalis. Nagbabas carousel naman ako. Naglabas ko doon sa may Imus. Nag-, nagbabas ako carousel. Diretso na ng Ayala. Ang problema lang, sa gabi pag out ko, lagi akong nakamotor. Siguro naninibago ako sa, ano ba yan, nalila, nalalanghap natin. Pag tumatanda na talaga, parang ang hina rin ng immune system. Kaya yun, ganyan yan mga mamshi. Kaya ingat-ingat na lang tayo sa mga health natin. Mahirap ang buhay. Kaya mamaya mag, ano ako magluto, magsigang ako ng hipon. Tsaka lutuin ko muna yung gulay ko. Yun. Tumpak. Para mag-spray ako. Kaya kanina madaling araw, naglaba ako. Kaya natapos ko yung labahan ko. Ay, tingnan nyo yung labahan ko. Mamaya tuyo na. Ayan ang labahan ng mami nyo. Ayan o. O, see? Ang daming labahan. Sa akin lang yan lahat. Dami kong labahan eh.
Wala tayong magawa. Ayan oh, ang hangin niya. Tuyo kaagad. Diba? Tsaka ito, yung mga blouse ko, mga panty bra. Yan. Tutuyo na yan, matutuyo. Ayan. Ayan, balik tayo sa loob. Ayusin ko muna yung ano, pinamili natin. Ilagay ko muna yung itlog sa ref. Walang laman yung itlog natin. Niluluto rin yan ng mga bata. Eh, ako naman, di ako nakakapagluto ng itlog kasi maaga akong umaalis. Maliligo lang ako tsaka ano. Uy, basag. <clears throat> Makakasira na tong gatas ko kasi ilang ano na to eh. Apat pa pala to. Ayan, ang uh, ah, ito na, pit ka. <laughs> Apple cider. Hindi pala ako nakakain. Wait lang. Mm. Kain, kain muna tayo ng isang piraso. Mm. Sarap. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Mm.